Araw ngayon ng debosyon sa Itim na Nazareno. Kamustahin natin ang sitwasyon sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer.
Audrey, dagsa ngayon ng mga deboto ng Itim na Nazareno dito sa Quiapo Church. Alas 4 ng umaga nang magsimula ang oras-oras na banal na misa. Puno ng mga deboto ang loob at labas ng simbahan. Bitbit nila ang iba't ibang panalangin o pasalamat sa Itim na Nazareno. Bata man o matanda ay hindi ininda ang matagal na pagtayo habang dumadalo sa misa. Tinitiyak ng pamunuan ng Quiapo Church na maayos ang pagpasok at paglabas sa simbahan. Sa Carriedo Street, Plaza Miranda at Quezon Boulevard ang entrance at exit ng mga deboto. Nakabantay din ang mga pulis upang mapanatili ang seguridad sa lugar. Audrey, dahil mainit pa rin ang panahon, pinapayuhan ang mga pupunta dito sa Quiapo na magdala ng payong, pamaypay o minipan at tubig. Maayos pa naman ang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa magkabilang bahagi ng Quezon Boulevard. Paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 9 at 0 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.